Morning, Pang! Ang aga naman. Ang aga mo naman bumangon. Anong oras na? 3:30. Aga-agang mag-mop. Grabe ka naman. Parang naririnig kita kanina nasa kusina ka. Oo. Oh. <sighs> Sarap pa matulog, guys. Napakaagang gumising. Mawawalan kasi ng kuryente mamaya. Ay, babangon na pala ako mag-ano. Mag-edit ako na maaga. <sighs> Mag-edit na ako, guys. Edit na ako pa. Pahingi ng Milo mamaya. O, magkape muna tayo. <laughs> Sarap pa dito eh. 3:00 na guys. Naidlip na naman ako. Mag-alas 4 na pala. Ang sarap kasi matulog pag ganitong oras. Mawalan kami ng kuryente. Linis na kami kagabi para hindi masyadong, yung walang masyadong trabaho ngayong araw na ito. Ayan guys, 4:20 na ng umaga. At malapit na ako matapos dito sa ine-edit ko. Konting-konting-konti na lang. Ayan. Halos ayaw ko pang bumangon kanina. <laughs> Kasi sobrang maaga. Si Papsi, kislot na ng kislot, galaw na ng galaw. Nagsalang na daw siya ng munggo ang aga. <laughs> Sabi niya, paluto na yung munggo ko. <laughs> Ako naman guys, matatapos ko na itong ine-edit ko. At least mamaya, mawalan man ng kuryente pag nag-generator kami. Check ko na lang. For time check, oras ay 4:25. 4:35 ng madaling araw. Wala na guys, wala nang curry. Wala na guys, wala nang kuryente. <laughs>
Katingala yung dalawang aso.
Ay, nako.
Tsura na.
<laughs> Ay, yun na lang natirang lamig sa aircon. Ano namin dito sa kwarto. Sarap pa naman. Ang ganda pala mag-edit pag ano, malamig. <laughs> Wala na. Tapos. Bella? Bella? <laughs> Asan si Bella? Nalungkot na si Bella ko. <laughs> Biglang lungkot ang mundo eh. Pag walang kuryente. Kahapon by heatwave. Ayaw nga pala. Anyare? Sky! Uy! Anyare? Lungkot na ikaw.
Ito ka dito, oh.
Ah, uy! Si Kamotera, wala namang kuto. Kamot ng kamot.
Dito, dito. Dito.
Bumili ako ng para sa kati-kati nila eh. Hindi naman nawawala. Ah, kakay. Si Papa baliktad. Kaninang may aircon, nandun siya sa ano, sala. Ngayon wala nang ano, <laughs> kuryente, saka pumunta dito. <laughs> Ang lamig pa ng katawan ko. Oh. Ay. Wala na. Pwede pa siguro itulog ano. Alas 5 pa lang, guys.
5:30.
Tapos na yung ano, tapos na yung trabaho ni Papa. Na ano na yung munggo, lumambot na.
Oo, lumot na.
<laughs>
Di kanin na rin. Ulam na lang mamaya.
Gusto ko tuyo, itlog. Walang hotdog kapag may tuyo at itlog, wala nang hotdog.
Sige, itlog. Sa kamatis, ano?
Kinokontra mo yung ano eh. <laughs> Lasa ng ano eh. Tuyo pag merong hotdog. Hindi ko type.
Kinukontra yung asosyala ng hotdog eh. <laughs>
<laughs> Kaya nga pag may tuyo sa kaitlog, kahit wala nang hotdog. Siya naman ilulutuin niya lahat kung ano yung meron dyan sa rep namin. May hotdog na, may tuyo, may itlog, meron pang saging.
Wala namang itlog nung kwan.
Lulutuin na talaga.
Hotdog, tuyo, saka saging.
Basta't kung ano yung makita niyang ano dyan. Ngayon, ang dami niya nakikitang bigas. Dami din niya sinisira. Huh? Tatapon ka lang ng ano. Pag magsasaing ka, pa isa-isa lang. Isang gatang na ganun, oh. Para maubos. Kung kakain sa tanghali, isang gatang uli. Huwag mo isasama yung ano. Sayang, nanghihinayang kaya ako, Hal.
Ay, hindi ko nalagyan ng suka.
Mm. <laughs> Ilan na naman yung sinaing mo?
Dalawa.
Mm.
Kasama si ano noon?
Mm. Eh, sinasama mo lagi ang hinahina niya sa ano.
Si Jamila, may ni Jamila sa kanin.
Kaya nga, mahina siya sa kanin. Ba't dinadalawa mo? Dapat isa't kalahati lang. Ang dami nasisirang kanin. Nanghihinayang ako. Pera lahat yan. Kapag bumibili kami ng 4 kilo na ano, na bigas. Ang tipid-tipid niya. Dapat ganun din ah, kahit marami, magtipid ka din.
Para ano, tumagal yung bigas natin.
Kay Kay.
Araw-araw guys, kung hindi isang mangkok, dalawang mangkok yung ano, yung tinatapon niya na kanin.
Ngayon walang sayang.
Nanghihinayang ako, sayang.
Ay, yung ano niya sa ano, oh.
Maraming gutom.
Sugat niya, oh.
<laughs> Ano, Sky? Ha? <laughs>
Dito naman siya yung binabakbakan ni Bella, eh, oh. Si Bella naman yung tainga niya dito, ginaganon niya, ginaganon ganon niya, eh.
<laughs> Kaya may ano, may sugat din si Bella sa tenga.
Bella dito, dalawang sugat niya, oh.
Ganon sila, ano, ganon sila maglaro.
Alisin mo na at mainit.
Ay, oo nga pala, alisin mo na, Papa. Nainitan na kahit yung kay Bella. Bella! Alam nyo kahapon, guys, si Bella, nasira kasi yung ano, yung ibang clips namin. Pumunta rin nung nagbabanding kami dito sa ano, pumunta din siya dito sa kama. Hindi lang si Sky yung katabi namin. Sinasanay din namin si Bella dito sa kama. Umiihi kasi yun. Kaya madalang namin papuntahin dito sa kama.
Tigas ang ulo nun eh.
<laughs>
Mamaya tatayo na lang, iihi.
Matulog pa ako. Hi guys! Isang madilim na umaga. <laughs> Sa mga walang kuryente. Opo, madilim po. So, gagawin natin ngayon, ibubuka lang natin yung ating ano, yung ating pintuan dito. Yan, ganyan. Diba? Para yung hangin pumasok dito. Ala! Saan tayo kakain, Papa? Dito na? Dito na tayo. Maganda pa rin naman dito. Buksan uli natin itong another. Yes. Another bintana. Another kwarto. Pagbubuksan natin para lumamig. Hi! Naku, lamig dito. I love it. Ambisyosa lang, guys. Pag masaya, ganyan talaga. Happy lang. <laughs> Yeah? Ayoko dyan. Dito tayo. Masarap. Masarap doon. Okay. Ano bang ating julams? Julam for today.
Tuyo.
<laughs> Toyota. Galing! Ito yung mga galing sa kwarto. Yay! <laughs> Ito yung ulam namin. Wow! Tuyo. At sabi mo yung ano, dalawa lang piraso lang naman yung niluto mo na.
Tatlo yan.
Ito, wag puro. Haluan mo ng tubig kasi na ano ako.
May tubig doon ha.
O, diba? Munggo! <laughs> Nagluto na si Papa kanina. Ang galing ano. Kaya madaling araw pa ito, guys. Kasi kagabi, nagpe-prepare na kami. Alam namin na ganito ang mangyayari. Kaya sabi ko, maglinis na tayo. Ayan, di na kami ano, walis-walis na lang, guys. Hindi na kami magmamap ngayon. Magmap man siguro, pero ano, konti-konti na lang. Papa, paki ano, pindot mo nga. Lagyan natin ng konting water. Okay, thank you. Ano kasi, sobrang maanghang. Ang anghang naman na niya, ano?
Dahil sili eh.
Kaya nga.
Yung tatlong puno ng sili, yung bunga niya, kumuha niya.
Ha?
Yung tatlong puno ng sili, yung bunga niya, lahat niya.
<laughs> Pakulo ng tubig. Siyempre, walang ano. Walang kuryente, guys. Tapos ito yung ano, lalagay namin sa munggo. Ayan. Ano sahog natin? Ayan, walang kuryente.
Carl!
<laughs> Set up natin. Para happy lang kahit walang kuryente. Sarap buhay. Papa-stress ka dyan sa walang kuryente. Oh, di ba? <laughs> Ang saya. <laughs> Lamig dito, no?
Yung gamot ko ay.
Ayun. Okay. Naku, sarap ng ulam. Talagang ano, Pinoy na Pinoy. Tuyo, itlog at kamatis naman ngayon. Dati itlog at sibuyas. Kamatis naman.
Shape sa kamatis.
Okay.
Sige, pray tayo. Jesus.
Amen. O, diba? Huy! May nakapasok na lang. Papa.
Galing doon.
Bella! Huwag na lang natin isawsaw dito. Ang dami ng ano, suka. Ano yun na lang natin. Kutsarahin. Si ano. Oh, sarap naman.
Kay Jamila yung ulo.
<laughs> Ako kasi kinakain ko lahat, pati ulo, pati buntot. Ay, may bata na naman dito.
Hindi pwede.
Gusto na naman yata makikain. Ay, kami muna.
Maaga pa. Pag ganito pinapakain namin sila. Ano sila eh. Wala pang gaanong gana. Medyo pag ganyan, kumakain kami. Nainggit-inggit sila. Pero pag sila napapakainin, walang gana. Mga 9, ganon. Gutom na talaga yan.
Nangangalabit na siya, no?
Diba la?
Bella.
Sarap ng tuyo. Tapos meron kang mainit na mainit na kape. Saan ka pa? <laughs> Kahit walang kuryente, happy naman. <laughs> Okay na yan. Oh, ayan na yung aking mga chikiting. Hi, Sky! Nagupitan ko na naman sila, guys. Ay, ayan si Bella, oh. Naituloy ko yung paggugupit sa kanya. Nagutab-gutab. <laughs> Si Sky nagmukhang pusa. <laughs> Lumiit yung katawan. Nakakapanibago yung pagkain nila. Hindi pa nila nakain. Nagluluto na nga pala ako dito. Tingnan mo, nakalimutan ko. Munggo! Tsaka pork chop. Ay, ala, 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 nasunog na. Iniwan ko, oh. Tapos, pork chop yan, yung kabila na yan. Okay. Ayun. Naku, nakalimutan ko na, guys. <laughs> Ito yung bawang, sibuyas, tsaka kamatis. Madilim ang mga ano, ang paligid. <laughs> Ito na naman, nagbigay na naman sa atin ng ano, pagdurusa. Init. Naku po. Lagay ko na, pagsabayin ko na, bawang at saka ano, bawang saka sibuyas. Napakainit, guys. Grabe. Dapat ano, chicharon ang ilalagay ko dito. Kaso pumilas na lang ako dun sa ano, sa pinakuluan namin na karne. Ayan.
Hindi ko na inasinan ito. Ay, hindi ko na inasinan. Hindi ko na ito minantikaan. Para ano, maluto siya sa sarili niyang mantika. Oh. Naninikip. At nanlalaban. <laughs> Ay, nako. Ayan guys, nilagay ko na yung munggo. Mabigat yung skillet. Wala akong kasama. Paso ako. Ayan oh. Ang sakit. Gisahin ko lang ito guys. Ayan. O, gisang-gisa na guys. Merong hudyat ng mamamaalam. Mukhang mamamaalam na yung gasol namin, yung aming gas. <laughs> Kaya madaliin ko na ito. Pero okay lang naman kapag naubos, pang emergency, meron naman tayong ano, yung skillet natin na Salad Master na pang kuryente. Takpan natin para mabilis nang maluto. O, dito naman tayo. Alam nyo ba, putok ito ng putok kaya pinatay ko eh. <laughs> Talo siya. Putok siya ng putok. Kasi yung taba. Oh, sarap itong ano, lagyan ng ano, sibuyas at saka kamatis. Okay, lutuin pa natin ng kaunti. Pero wag nating patatagalin kasi titigas. Hindi masarap. Total na ilaga naman na siya. Maglagay na tayo ng asin. Guys, nagpabili ako kay Papsi ng chicharon kasi magluluto sana ako ng palabok. Kaso hindi ko na kaya.
Ang init. Nawala ako sa mood na ano, na magluto. Pa, pakibaba mo nga hangat na yun mamaya. Oh my gosh. Kadiliman! Ay, pa, wala pa palang ay, may suka na pala dito. Okay lang. Gumawa kasi ako ng ano, ng yung karne na pinirito ko. Aray ko! Meron palang suka dito. May suka pala dito pa.
May suka pa yung ano, mangkok.
Ha? Ah, saan? Ay, yung kanina? Hindi ba? Ay, oo nga, ano. Yung ulam namin kanina na tuyo. Kasya ba ito? Ayan, lagay natin. Asin. Andiyan na yung tinataktak mong asin, ano, mahal? Andiyan na ba? Kadiliman. Nasa ano pa? Dalhin mo dyan yan. Oh. Ayan. Suksok natin dito. <laughs> Ayan. Oh, diba? Di ang saya-saya, ang liwanag natin, guys.
Ang sweet! Super sweet naman niyang Belanji! Grabe, nandun sa hita ni Papa, oh. <laughs> Dito namin siya nilagay para dito siya matulog. Wala. Lumipat doon kay Papa, oh. <laughs> Sige. Sarap dyan, Bella. Naantok na siya, oh. Naantok na.
Hello guys! Kararating namin ni Papa. Wala pa rin kuryente. Kanina nagkaroon na, tapos nawala na naman. Ay, nako. Buksan natin dito ilaw. So hungry. Sana hindi napanis yung aming munggo. Ang dami pa naman. Oo nga. Okay. Ay, kanin, Papa. Pa? Yeah. Sana hindi siya napanis. Painit ko para ano, para mahabol pa. Kasi masyadong mainit, guys. Nasa loob naman kami kanina ng kwarto. Kaya hindi namin na ano ito. Hindi namin na ilagay sa rep. Ay! Tsaka naka-off din pala yung rep namin. Hala, hindi mo siya makita. Ayan. Pasensya na guys ha.
Yummy. Hindi pa mahal. Okay. Buti na lang, hindi na panis. Magsasaing na lang kami sa ano, sa kalan. Kasi walang kuryente. Bagong dating lang. Sana wag naman siya magdamag kasi mahihirapan kami. Maghapon na nga na walang kuryente eh. Nagkaroon siya. Wala pa isang oras, namatay na naman.
Kagalit. <laughs> Tahol ng tahol. Mag-i-sleep na tayo. Tahol ka pa rin ng tahol. Ito naman si Sky, oh, nakasiksik na naman kay mama. Oo, dito ka mag-sleep. Oh, dun ka na. Doon, doon. Higa na doon. Dali, doon ka na. Gusto mo dito?